Ayan guys, na-start niyang kumain ng grapes. Ayan. Hindi pa siya satisfied. And he want me to make a mango and banana shake. Let's go, Maria. Kaya wala tayong magawa. Mango and banana shake?
Yeah.
Okay, that's his order. Okay, gagawin ko na. Baka makunan. So yan guys, ito na yung mango natin. Tsaka banana kasi gusto niya. Mango shake with banana. So, ayusin lang natin. Lagyan natin siya dito. Isang pirasong banana. Isang pirasong banana, tapos kalahati din itong mango. Ayan. Lagyan natin ng ice. Oh. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng milk. Dalawang klaseng milk lang guys yung nilalagay ko. Ito yung matamis, kondensada. Konti lang. Para lang maano yung tamis. Ayan. Tapos yung ating fresh milk. Ayan. Tapos i-ano na natin yan, i-shake na natin siya. Gagawa ko sa akin yung ano lang, mangga lang talaga. Walang halong banana. Mango lang ang gagawin ko. Walang halo-halong banana kasi try ko kung ano yung alin ang mas masarap, yung may halong banana or yung pure mango. Patry ko rin si Stephen mamaya pagka, ano, para malaman niya kung ano ang mas masarap. Dami pala. Ano? So, wala to. Pero masarap kasi. Akin na lang to. Tignan natin kung ano yung mas masarap, yung merong banana or ano lang, pure na mango lang. Blend na natin. Ah, this is pure mango. You tell me which one is the best. You try first. Which one is the best? The one with the banana, or the pure mango?
Both.
Both? Both? You sure?
Go. Parehas daw guys, para sa kanya, parehas daw na masarap yung ano, milkshake. Sa bagay kasi addict siya sa milkshake eh. Pero para sa akin, mas the best pa rin yung pure mango.